Isang gabi, habang nag-impake ako ng gamit para sa bagong trabaho, hindi ko akalain na ang simpleng desisyon kong tumanggap ng trabaho sa isang liblib na hasyenda sa Negros ay magbubukas ng pinto sa isang kwentong hindi ko kailanman malilimutan. Sabi nila, tahimik at payapa raw doon. Malayo sa syudad, sariwa ang hangin, at halos wala kang maririnig kundi ang huni ng ibon at ihip ng hangin. Pero pagdating ko roon, iba ang aking naramdaman. Parang may malamig na hangin na dumaan sa batok ko, kahit tirik ang araw. Mabait naman ang mga tao sa hasyenda, pero parang may tinatago sila. Tahimik sila kapag napag-uusapan ang lumang bahay sa dulo ng taniman. Sabi ng isa sa mga manggagawa, huwag kang lalapit doon kapag gabi. Natawa lang ako noon, akala ko kwentong takutan lang. Pero isang gabi, may narinig akong mga yabag sa labas ng aking silid. Mabigat. Mabagal. Parang may bumubulong pero walang tao. Dito nagsimula ang lahat, ang mga kakaibang tunog, ang mga aninong bigla na lang sumusulpot, at ang lihim na matagal nang ibinabaon sa katahimikan ng hasyenda. Hindi ko alam kung aalis na ako o kung huli na ang lahat. Kinabukasan, kinausap ko si Mang Isko, isa sa pinakamatagal nang nagtatrabaho sa hasyenda. Tahimik lang siya habang nagsisiga ng tuyong damo. Nang tinanong ko tungkol sa bahay sa dulo, bigla siyang napatigil. Matagal nang walang pumupunta doon, sabi niya habang nakatingin sa malayo. May nangyari kasi noon pero mas mabuting wag mo na lang alamin. Lalong tumindi ang kuryosidad ko. Bakit parang takot silang lahat? Anong meron sa bahay na yon? Habang lumilipas ang mga araw, mas dumami ang napapansin kong kakaiba. May naririnig akong iyak ng bata tuwing madaling araw, pero wala namang bata sa hasyenda. Isang gabi, nahuli ko ang sarili kong nakatayo sa harap ng lumang bahay, hindi ko alam kung paano ako nakarating doon. Parang may humihila sa akin, hindi ko maipaliwanag. Ang mga ilaw sa hasyenda, bigla na lang namamatay. At sa tuwing madilim, pakiramdam ko may nakamasid at unti-unti na itong lumalapit. Mula ng gabing makita ko ang lumang bahay, hindi na ako mapalagay. Tuwing gabi, parang may mga mata na nakatingin sa akin mula sa dilim. Kahit ang mga kasamahan ko sa hasyenda, unti-unti nang lumalayo. Hindi na ako kinakausap ni Aling Marta, ang tagapagluto. Napansin ko rin na laging may nag-aalay ng kandila at pagkain sa puno malapit sa bahay, parang may gustong payapain. Nang minsang nagtanong ako, ang sagot lang nila, respeto lang.
May mga hindi nakikita. Habang tumatagal, mas ramdam ko ang bigat ng presensya sa paligid. Isang araw, nakita ko si John, ang bunso sa mga manggagawa, na umiiyak sa likod ng kamalig. Pilit niyang sinasabi na nakita raw niya ang kapatid niyang matagal ng patay, nakaupo sa sanga ng puno at nakangiti. Sabi niya, inaaya raw siyang sumama. Mula noon, hindi na pumasok si June, sinundo siya ng nanay niya at hindi na bumalik. May mga gabi na tila nagiging bangungot ang lahat. Bigla akong nagigising sa gitna ng gabi, may kamay sa balikat ko, malamig, mabigat. Pagtingin ko, wala namang tao. Ngunit may iniwang bakas sa kumot. Dito ko napagtanto, ang hasyenda ay may itinatagong kwento at unti-unti na akong nagiging bahagi nito. Isang gabi, habang ang lahat ay natutulog, narinig ko ang kaluskos mula sa loob ng lumang bahay. Tinutok ko ang flashlight ko sa madilim na pintuan, at sa gilid ng aking mata, may anino akong nakita, isang matangkad na tao na dahan-dahang gumagalaw. Hindi ko alam kung natatakot o nai-curious ako, pero sa isang iglap, naglakad ako palapit. Mabilis ang tibok ng puso ko, parang may kumakalabit sa aking isipan, nagsasabing, huwag mong ituloy. Pagdating ko sa pintuan, nagdadalawang isip na ako. Pati mga manggagawa, nag-uusap na tungkol sa isang matandang sumpa. Sabi nila, may mga kaluluwang naiiwan sa hasyenda, at ang mga hindi nakatapos ng buhay doon ay may misyon pa. May nararamdaman akong malamig na simoy ng hangin na tumama sa aking mukha, mga kaluluwang tila nais magpaalam, ngunit may hindi natapos. Bago ko pa man matanaw ang kabuuan ng bahay, may narinig akong boses na parang mula sa malayo, "Huwag kang pumasok." Napatigil ako. Napaatras ako nang marinig ang boses, ngunit bago pa ako makagalaw, sumabog ang matinding ingay mula sa loob ng bahay. Ang mga pinto ay bumangga, parang may malalaking bagay na gumagalaw sa loob. Ang mga ilaw sa paligid ng hasyenda ay nag-flicker, at ang hangin ay tumindi, nagdadala ng amoy ng yelo at kahoy na nasusunog. Bigla akong napaisip, anong nangyayari? Mabilis na tumakbo papasok si Mang Isko, nanginginig. "Hindi ko na kayang itago pa," ang wika niya, habang pinapahid ang pawis sa kanyang noo.
May nilalaman ang hasyenda na hindi mo dapat malaman, may kasaysayan siyang itinagong madugo. Nang magtama ang aming mata, nakita ko sa kanyang mga mata ang takot na matagal niyang itinagong lihim. Huwag kang mag-alala, magtatapos din ito, pero hindi lahat ay makakalabas ng buhay. Ang hangin ay parang umuungol at ang mga mata sa dilim ay muling lumapit sa akin. Hindi ko na kayang maghintay pa. Habang pinapakinggan ko ang mga yabag sa paligid, parang bumangon ang bawat kaluluwa na nakatago sa hasyenda. Tumakbo ako patungo sa bahay, sinusundan ni Mang Isko, na parang may itinatagong lihim na hindi kayang ilahad. Nang makarating kami sa loob, ang lamig na umaligid ay halos nagpapahirap na sa paghinga. Sa gitna ng dilim, nakita ko ang isang lumang larawan sa pader, isang pamilya, nakangiti, pero may isang bakanteng silya sa tabi nila. Sa silyang iyon, may tila humihingal na nilalang na nakatago sa anino. Biglang nag-alab ang mga ilaw at sumabog ang lahat ng nararamdaman ko. Ang mga mata ng mga kaluluwa sa paligid ay nagningning, ngunit hindi sila nagagalit. Parang may hinahanap silang kapatawaran. Pinilit kong magsalita, ngunit ang mga labi ko'y tila napakabigat. Dumaan si Mang Isko sa harap ko, nagtaas ng kamay, at isang malalim na boses ang umabot sa aming pandinig, "Nakalimutan mo na ba?" Saka ko lang napansin, si Mang Isko ang pinakaunang biktima ng sumpa ng hasyenda. Siya ay isa sa mga espiritu na naglalakad na walang kaluluwa. At sa huling sandali, nagbukas ang isang pinto sa dulo, at isang pamilyar na mukha ang sumalubong sa akin, ang mukha ng aking sarili. Sa harap ko, ang pamilyar na mukha na nagngangalang ako, ay nagngiti, ngunit ang ngiti na iyon ay puno ng kalungkutan. Sa isang iglap, naalala ko ang lahat, ang mga taon ng mga pangarap, ang mga alalahanin, at ang mga pasakit. Ang hasyenda ay isang lugar ng mga kaluluwang hindi natapos ang kanilang misyon sa mundo. Ang mga imahe ng aking nakaraan ay nagsimulang magbukas, at doon ko natutunan, ang mga tao na naiwan sa hasyenda ay mga nawawalang kaluluwa na hindi pa nakakaabot sa kanilang mga destinasyon. Nang magsalita ang aking sarili, sinabi niya, tulad namin, naglalakad ka rin sa hangin. Ngunit may pagkakataon kang magbalik at magtapos ng iyong misyon. Bawat salita niya ay may bigat, ngunit ang mga mata ko'y nagliwanag ng pag-asa. Hindi ko kailangan ng takot.
Kailangan ko lang ng tapang para tanggapin na ang mga kaluluwang naglalakbay ay may dahilan. Dahan-dahan, ang hasyenda ay nagsimulang magbago. Ang mga kaluluwa ay unti-unting naglaho, at ang malamig na hangin ay napalitan ng mainit na sinag ng araw. Ibinukas sa akin ng hasyenda ang isang mundo ng mga di mabilang na kwento, ngunit natutunan ko na, sa huli, ang bawat kaluluwa ay may pagnanais na makapagpatawad, at ang isang misyon ay hindi natatapos hangga't may aral pa itong itinuturo. At habang iniwan ko ang hasyenda, naiwan ang tanong, pwede pa kayang magbalik ang mga kaluluwang iyon?